Đây à, mhm mhm Đây mhm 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 bakbakan na to bakbakan sa bundok ayun na hello Okay. Too big. I swear by the moon, the stars, and the sky. Okay. Hi. Hi na. Hmm. Para may nasiraan doon ah. Para may nasiraan doon guys. Ayan na. Oh, ito na yung bundok. Talaga, yung bundok. Ah, putikan na to. Hmm. Putikan. <laughs> Pag malaglag ang cellphone patay. <laughs> putikan. Ayan o tubig oh. Pag malaglag ang cellphone patay. Okay.